Hi mga bakla, mga inday, mga manong, mga ate. Are, dali, dali. Sumama kayo sa akin kung saan ako pupunta. At ako'y naglakad-lakad na nga kahit nga maulan dito sa London ngayon. Hindi ko nga alam kung saan ako pupunta, guys. Basta maglalakad lang ako para may fresh air naman tayo dahil palagi akong nasa indoor. Ayan, kakababa ko nga lang dito sa aking bus. At ayan guys, maglalakad lang ako at maghahanap ng kung saan pupuntahan. At syempre, kahit nga maulan, alam mo naman, ang inday ay palagi na lang naghahanap ng pwedeng gawin. Ayan na nga, tignan niyo ako, oh, diba? Wala nga ako magawa ngayon guys dahil wala ang asawa ko. Si Mister ay nasa trabaho at ako naman ay naglalakad-lakad. Ayan guys, namimiss ko na si Mister dahil matagal ko nang hindi nakakasama dahil ang off niya is last week pa. At may nakita nga ako ditong bahay guys, house and lot at freehold nga guys. At ito nga ay nasa one point, almost two million na pala, one point nine something, ayan. At may nakita rin ako dito sa shop na aray, oh, tignan nyo, oh, ang gaganda, oh, ng kanilang jewelry. Hindi ko nga alam kung ayan ay fake or is just a design.
Ang nagustuhan ko lang dito guys, ang kanilang mga halaman. Ayan oh, di ba ang daming ganyan sa bakuran natin, lalo na sa mga probinsya. At ito na nga ang hinihintay ko, ang Japanese restaurant guys. Gustong gusto ko rito. Tawagin ko na nga si Mister Oh, sige, bye-bye!